So, hello guys! Mariflopineda here, and today, ayan, i-update ko lang po kayo sa aming little doggy dati. Ngayon, big doggy na siya. Yan si Baluga. Yan po yung pangalan niya, Baluga, kasi maitim siya. So, ayan, sa lagay na yan mga guys is nakikipaglaro siya sa akin at napakalikot nga niya at napakakulit. So, ayan, maganda na rin po yung kanyang balahibo kasi tumubo na po yung mga balahibo niya. At kunti na lang po yung kanyang kuto dahil lapitin talaga ng kuto ang mga aso. So, ayan ang aming big doggy, si Baluga. Ayan, kung, na, kung naaalala nyo mga guys, is in-upload ko na po yung kanyang video dati nung maliit pa siya, nung pinapaliguan namin siya dati. So, ayan, nandyan po sa kabila yung picture. So, ayan ang aming Baluga. So, yun lamang. Please subscribe, like, and share all my videos. Please click the notification bell button for more updates. Thank you. Bye!